Eh, ma'am, siya po yung anak ni Aling Zenny.
Lira?
Mami?
Tinawag mo akong mami?
Oh, Mister and Missus Saavedra, nandito pala kayo.
Zeny, pasensya ka na, hindi kami nakapag-abiso na dadalaw kami.
Okay lang ho yun. Walang problema.
Salamat.
Zeny, si Lira.
Ano ang nangyari sa anak ko? Anak, kamusta? Anong nararamdaman mo? Anong nangyari sa kanya?
Parang nananaginip yata siya eh. Kasi narinig ko tinawag niyang mami si Roxanne.
Ho?
Oo eh, eh, ewan ko ba, hindi ko maintindihan eh. Parang, parang wala ka sa sarili mo kanina, kaya nag-alala kami.
Anak, okay ka lang ba? Kamusta pakiramdam mo?
Okay naman ho, okay, Nay. Eh, nanaginip po ako kanina eh. Tapos pagising ko ho, sila ho yung nakita ko. Pero wala na ho akong maalala.
Ay, nako, nakita ko na ho nangyari yan ilang beses na. Ano daw ho yan, eh, epekto ng anesthesia, di ba, no? Ang sabi nga ho ng doktor, magkakaroon pa daw ho ng ilang episodes na ganyan. Kaya huwag yung masyadong, ano, alalahanin, huwag yung damdamin. <laughs> Parati nangyayari yan. Ganun talaga.
Baka nagkakamali kami ng, ng timing ng pagdalaw.
Hmm.
Babalik na lang ulit kami.
Oo nga. Oo, ah, tuloy na siguro kami.
Oo. Ay, hindi ho. Okay lang. Okay lang ho.
Ma'am Roxanne, matagal ko na po kayong hinihintay. Gusto ko ho sana kayong makilala at makausap. Okay lang ho ako. Huwag muna po kayo umalis ho.